Dating dancer sa Adonis na pinag-aagawan ng mga Becky. Yan si Ariel Gubalane. Alamin ang kanyang kwento kung bakit pinasok ang mainit na mundo ng mga macho dancer. Dito lang yan kung saan nagsisiksika ng mga wild at gwafu. WTFU! Direk, sino kamukha niyang artista?
Paul Salas daw.
Actually, oo.
Naging client ako na hindi ko alam na nagbabar pala. So sabi niya sa akin, "Coach, sama ka sa akin isang gabi lang." Kala ko magiinom lang kami.
Oh.
Sumama ako. Yung pala pumunta ng 690.
Oh!
Yung client din dun sumasayaw. So sinama niya.
Ah, sumasayaw yung client mo.
Oo, ano siya dun, dancer.
Ah, talaga.
Dancer siya.
Oh.
Yung sumama ako dun, nagulat ako, bakit parang may mga, sabi ko, ba't may mga sumasayaw na naka-boxer, naka-sando, tapos sa ikalawang song nila, paunti ng paunti yung ano nila, damit.
Damit.
Minsan, pabikini na. Yun na yung pinaka ano na.
Oo.
Tapos may naglalabas na ng kung ano, <laughs> ganun.
Oo nila. Oh, so ikaw, naglabas ka din doon.
Ano sila. Hindi, hindi. Kasi first time ko lang ano eh.
Ah,
Parang kumbaga sabi niya sa akin, observe ka lang.
observe ka lang. Oh. So nung inobserbahan mo, naengganyo ka na maging magtrabaho doon.
Siguro ano, pinag-isipan ko,
Oh. Ba't anong ginawa mo doon sa isang araw, nagsayaw ka?
sumayaw ako doon, tinry ko.
Anong suot mo nung nagsasayaw ka?
Una, boxer.
Oh.
Pinag-boxer nila ako kasi bilang baguhan.
Oh. Tapos nagbikini ka din.
Katagalan na yon. Nung nasanay na ako noon.
Ah. Pero syempre bilang dancer, bilang performer, nagti-table ka din.
Pag tinable kami, syempre kami yung gumagawa ng pera namin. Bawal kasi kami umarte. Pag nandun ka na sa loob ng bar, kahit may asawa ka, may girlfriend ka, lagi mong sasabihin na ano ka, single.
Single. Pag tinitable ka, anong hindi mo makakalimutang experience nung tinable ka?
Experience.
Naku, ang dami.
Siguro yung marami, may babae, may bading, may matrona, halos pare-pareho eh.
Oh. Oh, oh.
Magnanakaw ng
Magnanakaw sila?
halik.
Ah.
Bigla ka na ikikis.
Sino ang pipiliin mo? Ang magandang babae o ang mayamang bading? Bago ang lahat, hello muna sa ating subscriber na may username na Kalingawan sa Kinabuhi na 2 years na nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Ariel Rivera.
<laughs> Kilala mo naman si Ariel Rivera.
Kilala ko.
Okay mo. Ano yung sikat na kanta ni Ariel Rivera?
Hindi ako mahilig sa mga
Tuwing Pasko. Oh.
tuwing Pasko.
Oo.
Hindi ako mahilig sa kanta ni Ariel Jingle Bells.
Jingle Bells. <laughs> Charot.
<laughs> Ayun.
Sana ngayong Pasko.
Ayun, oo, sana ngayong Pasko.
Yo. Kumakanta ka ba? Ah, kumakanta ka.
Minsan, oo, minsan.
May pasample ba dyan?
Ang ngayon, ay medyo masakit eh.
Ah. Naku, ganyan na ganyan si Janella Salvador sa Showtime, kaya nabash siya.
Medyo masakit. <laughs>
<laughs> Anyway, ang kasama natin talaga ay si Ariel Powder. Ariel Powder.
Oo, Ariel, Ariel. Ah, actually, doon kinuha yung pangalan ko.
Sa sabon?
Nasa Ariel talaga. Yung unang patalastas ng Ariel, doon siya kinuha ng tito ko. Oo.
Tito, ba't nangialam ang tito mo sa pangalan mo?
Eh, hindi ko alam. Siguro parang walang magawa yung tito ko tapos lumabas yung patalastas na Ariel. Yun, sabi na, ito na lang.
Na sabon?
Oo, yun talaga.
Teka, ilang taon ka na ba? Ngayon?
32.
32 years na ang Ariel? Talaga?
Hindi siya 32 years yung Ariel, pero yung patalastas, yung that time nun, yun yung kasi dati ang name ko, Junior, sa kapangalan ako ng papa ko, Junior.
Oh. Kaya nga, so ibig sabihin nung bago ka
Tapos pinalitan
So ibig sabihin yung Ariel hindi mo sa birth certificate?
noon yun. Ngayon, eto na, Ariel na talaga.
Ah, Ariel, pinapalitan, ganon?
Parang ganun, pinalitan.
Ah, talaga. Anong tunay, anong pangalan mo noon?
Ano, Jason. Kinuha sa, oo,
Ah, naku, ang daming pangalan nito. Naku, yung mga bading nalilito na. <laughs> Yung iba pakilala mo, Jason, iba Ariel, yung iba Robert.
oo,
<laughs> Hindi, ang kasama natin si Ariel Gubalane.
Gubalani. Yan ang personal name.
Ayan. Ayan. Si Ariel Gubalane ay taga saan?
Taga North Caloocan.
Okay.
Boundary na rin po siya ng Fairview, SM Fairview. Kasi magkakatabi na po siya yung Novaliches Bayan, SM Fairview, tas way po ng North Caloocan.
Ah. Oo, doon yun sa kabilang side eh. Kasi may probinsya mo.
Ormoc City sa Leyte po.
Ah, Ormoc. Oo. Maganda dyan. Nakapunta na ako dyan. O, lugar yan ni Goma at ni Lucy.
Maganda,
Oh.
doon yung maraming ano yun, namatay na kamag marami <laughs> mga yung mga binagyo dati.
Maraming ano, bakla. Maraming bakla sa Ormoc?
Marami din, marami din.
Ah, <laughs> nakarami ka ng bakla sa Ormoc.
Siguro nakarami yung ano, nagpapa-autograph lang.
Ah, ano? Papa ano?
Konting autograph lang, ganun.
Ah, talaga.
Kasi nag-event kami dun eh.
Ah, so may mga ano,
Mm. Sumayaw kami sa Ormoc.
sumayaw kayo.
Sumayaw kami, nag-event kami dun.
Ah. Oh, sige, dahil dyan nabanggit mo yung pagsayaw, siya po ay sumasayaw. Oh, 'di ba?
<laughs>
Sumasayaw ka sa bangko.
Bangkok, Bangkok, Bangkok,
<laughs> Bangko, hindi Bangkok. Bangko, sayaw sa bangko. <laughs> Sayaw sa ibabaw ng mesa.
Thailand.
Hindi, ano ba tawag dyan? Go-go boy. Ganyan.
Go-Go Boy sa ngayon. Ayan yung work ko ngayon.
Ah, go-go boy. Okay, yan ang work mo ngayon. Saan ka sumasayaw sa ngayon?
Sa dito sa Makati ako na destino kasi kinuha ko from Rampa kala
Hmm.
Rampa yan yung kay RS Francisco.
RS sa front row, tapos sila Aiza Seguerra. From Rampa kami nag-ano yun eh, nag-opening.
Ah.
Tapos, nag 3 months ako doon. Tapos kinuha ko ng Hosek sa Poblacion.
Okay.
Yun, kasi yung Hosek.
Ano pangalan?
Kasi dating Korean bar siya.
Okay.
Tapos ginawang LGBT, ano na.
Na bar.
Oo.
Ah, talaga. Okay. Sige, pa-flashback lang tayo, ha?
Mm.
Okay, sige. Bilang 32 anyos ka na, ikaw ba ay nakapag-aral, nakapagtapos?
Mm. Nag-aral ako ng IT, BSIT, yan, sa Quezon City Polytechnic University.
Okay.
So, nag third year college ako, hindi ko siya natapos kasi that time nun, meron akong girlfriend, tapos na, nung time na yung girlfriend ko pa lang siya, pero hindi ko siya gaano kaseryoso nun.
No. Chinochorba mo lang ng chinochorba.
Yung parang sabihin na natin ganun, pero wala pa kasi akong feeling sa kanya, pero siya kasi gustong-gusto niya ako.
Oh. Oh. Oh.
Pinagbibigyan ko siya nun.
Oh, so ano nangyari? Napabayaan mo pag-aaral mo dahil sa kakachorba mo sa kanya?
Nagkabunga yun.
Ah, nagkaanak kayo.
Yun, nagkaanak kami. Oo.
Kayo pa rin hanggang ngayon.
Wala na yung mga four, <laughs> four,
Ah, buti naman. <laughs> So, ilan na ang Junakis mo?
dalawa, yun. Magandang ano naman, magagandang bata, maano naman, mga gwapo, gano'n.
Ah, mga ba? Oo. Tsaka blessing naman. Dalawa lalaki.
Blessing naman, oo.
Ah, okay. So wala na kayo ng babaeng yon, pero siya ang nanay ng dalawa.
Wala.
Yung mga bagets na kanino?
Yes. Sa kanya, sa side ng mama niya.
Ah, okay.
Sa Bicol.
So ngayon, eh, may asawa ka, may girlfriend ka?
Wala, wala.
Wala.
Single ngayon.
Single ka ngayon.
Siguro mga mag 4 years na rin siguro.
4 years ka na walang girlfriend.
Pero yung single na to, ano naman siya, minsan may nakikilala ako diyan sa mga G-side or kahit mga ano, sayawan, o mga bar din na <laughs> naghanap tayo ng ano, syempre ng minsan nainit ng katawan, ganun.
Oh, chorba mo na lang. Ah, talaga?
Minsan lang naman yun, di naman lagi.
Ngayon ba nag-iinit ka?
Sa'yo. <laughs> Joke, joke lang.
Ay! <laughs> Iba talaga ang alindog ko. <laughs> Pero habang sinasabi niya nag-iinit siya sa akin, nakatingin siya sa bag ko. <laughs>
<laughs> Bag,
Ah, okay. So, chorba-chorba lang. 4 years na, wala kang seryosong relasyon.
mm, wala, ngayon, bading.
Ah. Eh, bading. May bading ka. Chumuchorba ka ng bading.
Dati, hindi ako chumuchor, siya ang, ano, naging ano kami, nagkakilala kami ng bading na yun, pero matagal na eh.
Da. Ano? Nagkakilala kayo, naging karelasyon mo yung bading.
Kasi siya, ano eh, parang na-fall daw siya sa akin, na-fall sa akin, kasi nabagok siguro, kaya parang ano, sabi ko, friend lang kaya ko eh, kasi hindi man ako totally noon pumapatol sa, ano, sa mga bading nga, yun.
Ah, na-fall. Tapos nabagok. <laughs> Ah. Hindi ka totally. So, partial lang.
Hindi ako, oo, parang gano'n. Hindi talaga ako ano, so kasi kadalasan naging girlfriend, puro babae talaga.
<laughs> Oh. Ah, okay. Oh. So, itong bading na to, saan mo naman nakilala to?
Kalugar ko lang din, dun, oo, sa Caloocan lang din.
Kalugar, oo. Tapos, ano to? Trans ba ito? Or bortang bading, maedad na bading?
Ah, trans siya, talagang ano magandang magandang bading.
Ah, trans. Magandang bading, magandang trans. Okay. So, naging kayo.
Naging kami, napagbigyan ko naman.
Napagbigyan mo.
Pero ano, siguro matagal na yun, mga ano na ako noon, 20 years old.
Bagets ka pa. Medyo bata-bata ka pa.
Oo, 20, oo.
Gaano katagal kayo ni trans?
Naging kami noon 2 years, 3 to 4, parang and sabihin na natin 4 years na kasama na doon yung pagkakaibigan. Kasi parang sa gitna nun, nagka-ano na kami,
Ah, nagkaanuhan na kayo.
hindi, <laughs> hindi, parang ano, hiwalay na, parang ano na, usapan namin.
Naghanap ka na ng ibang trans. <laughs> Ba't kayo nagkahiwalay?
Sa ano, naging busy na ako. Oo.
Ah, umarte ka na.
Oo.
Kulang na yung budget.
Kasi, hindi kasi ano na ako, tama, may nagka-girlfriend din kasi ako noon.
<laughs> So para mas pinili mo na lang magka-girlfriend at iniwan mo na lang yung trans.
Mm,
Kasi may pagkawalang hiya ka.
sa, <laughs> hindi naman sa gano'n.
<laughs> Oh, eh, ano yan?
<laughs>
Yan lang ang naging jowa mo bading o nagkaroon ka pa ng bading after?
Siya lang, isa lang, oo.
Siya lang. Oh, parang nagsisinungaling.
Hindi, siya lang talaga promise.
Ah, siya lang.
Pero marami nang nagkakaano sa akin na bading talaga eh, nagkakagusto rin, hindi naman sa ano, pero talagang yun.
Ah, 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 ah. So, ilang, okay, yun lang ang trans. Ilan naman ang naging girlfriend mo?
So far, marami din. Oo.
Ah, tsaka syempre may mga chorba-chorba ka pa.
Oo. Pero may mga friend din akong bading na tinutulungan ako. Eh, kumbaga gusto nila akong ano yan, friends-friends, ganun, labas, lumabas.
Mm.
Minsan inaaya nila ako sa hotel. Sabi ko, hindi ako malabas, pasensya na.
Ah, okay. Sige. So, chorba-chorba lang, walang girlfriend sa ngayon, nakaisang trans.
Sa ngayon, wala.
Okay. Oh, ano tayo? Balik tayo doon sa sinasabi mo na nag-ano ka, nag-IT, hindi mo natapos, tapos nagkaanak ka.
Hindi ko natapos kasi nagkaanak.
Okay. Ano yung una mo naging trabaho?
Pumasok ako sa isang mall.
Hmm?
Nag-apply ako noon. After ko mag ah, decide na umalis muna ako ng school, nag-mall ako noon kasi nga may anak.
Ano ginawa mo sa mall?
Ah, <laughs> nag-ano ako, nag-ano ako sa boutique, nag-Skechers ako sa sapatos.
Nandukot ka doon. <laughs> Ah, ano ka, promodizer.
Parang ganon.
Hmm.
Oh, tapos kinuha nila ako model ng Skechers, tapos nag-Puma. Sa t-shirt naman, nag-model din ako.
Ah. So nakailang bading ka dyan?
<laughs> Bading.
Ah,
Siguro sa pag binenta ko ng sapatos, ano, marami din.
marami.
Marami din.
May mga nagyayaya sa'yo na sumama sa kanila.
Marami din. Oo, marami.
Marami. Na ilan yung sinamahan mo?
Kasi Sumasama lang ako 'pag nagugutom ako, eh.
Ah, talaga.
<laughs> 'Pag nagugutom.
<laughs> Ako, alam mo bang chef ako?
Chef ko.
<laughs> Masarap ako magluto.
Ayun, gano'n.
Nako, kung ayaw mo naman din, pwede, ang lapit-lapit na ng mga restaurant dito.
Mm.
Ah, sumasama kapag gutom ka para makalibre ka ng lafang. O, wala namang masama kung malilibre.
Mm, gano'n parang oo na gano'n lang.
Oo. O, tapos after nun, overnight.
Overnight, hindi na, eh, ano gusto ko lang siyang samahan.
Ah, ayaw mo na, 3 hours lang.
Ah, parang gano'n na rin, parang gano'n.
<laughs> So, ibig sabihin, kakain, tapos may additional na 3 hours.
<laughs> Oo, parang gano'n na rin.
Ah, talaga. Ang dami na.
Ume-extend pa nga minsan.
Ah, may extend pa. Ay, maganda naman ang budgetan dyan.
Okey naman siya kasi may pagkain na, meron ka pang ano, cash, gano'n.
Ah, talaga, in fairness.
Kaya minsan, I love it din sa mga bading. <chuckles>
Ah, okay. So, napunta ka sa mall. O, after ng pagiging promodizer sa mall, saan ka naman napunta?
Mm. Nag-apply ako ng fitness trainer.
Okay.
So, nag-apply ako nun, hindi pa ako nun kinuha, eh, kasi wala daw akong mga certificate. Ayun pala, bago ka mag-apply dun, hindi lang siya resume. Kasi tatanungin din kung nakapagtapos ka, ganyan, mga degree-degree.
Mm.
So, yun na nga, nag-apply ako dun, pinabalik ako, hindi ako natanggap nun, pinabalik ako, kumuha ako ng mga license sa mga parang certificate, yun, nakarami ako nun, kumuha ako ng CPR, ganun.
Para maging... Ah, so, naging trainer ka.
Yun, dun ako nag-start nun.
Gaano katagal ka naging gym trainer?
Naging trainer ako. Siguro mga 2 to 3 years.
2 to 3 years. Ilang bading naman ang na-career mo dyan?
Naturuan, oo. Madami rin.
Madami din.
Madami rin. Ewan ko lahat ng pinupuntahan ko may gano'n.
Ah. Ah, may gano'n.
<laughs> Oo, may gano'n.
Ano naman, kung doon sa mall, ano ka lumalabas, kaya kumakain, dito naman sa pagiging gym trainer, level up na. Ano naman ang...
Tinatanong nila yung sapatos ko.
Ah, so nakakakuha ka na ng sapatos.
Nakakuha ng sapatos, mga Nike, gano'n.
Anong size ba ng paa mo?
Hindi ko siya masabi kung siguro sa US mga 9.5 gano'n.
9. Ako, mas malaki. Parang hindi. Parang 10 yan.
Hindi, oo nga, parang gano'n eh. May allowance na konti, oo.
10 or 10.5 or 11. Oo. Naku, magkasaano tayo?
Oo, gano'n. <laughs> Parang gano'n, oo.
Magkapaa. O sige, o dahil dyan alam mo na.
Mm.
<laughs> Okay. After mo maging gym trainer, saan ka naman napunta?
Gym trainer. Yun, may naging client ako dito sa fitness.
Mm.
May naging client ako na hindi ko alam na nag-aano pala.
Saan branch ka nag-fitness?
Snap Fitness sa Tuason.
Snap. Ah, Snap Fitness. May kilala ako dyan.
Hmm. Sino? Snap Fitness.
Nako. <laughs> Si ano? Wait. Iba kasi yung pangalan niya sa Facebook. Oh, but anyway, si Snap Fitness na may parang papunta Cubao.
Mga coach dyan, part ng Cubao sa taas.
Oo. Oo, trainer.
Third floor, oo, third floor.
Oo, trainer. Oh, anyway, oh, galing din fitness yun eh.
Ayun. Tapos, may naging client ako na Hindi ko alam na nagbabar pala. So sabi niya sa akin, "Coach, sama ka sa akin, isang gabi lang." Kala ko magiinom lang kami.
Oh.
O sumama ako, sige, sabi ko, sama ako kasi maaga pa naman.
Oh.
Sumama ako. Yung pala pumunta ng 690.
Oh.
Yun yung pinakaunang tungtong ko sa Timog dyan.
Oh.
Napunta ako ng Timog kay Wilbert Tolentino.
Oo, si Wilbert, oh.
Wilbert, tapos yun.
Pero hindi si Wilbert yung nag-invite sa'yo.
Hindi.
Oh.
Kasi first time ko lang yun. Yung client, yun.
Oh.
Yung client din dun sumasayaw. So, sinama niya.
Ah, sumasayaw yung client mo.
Oo, ano siya dun, dancer.
Ah, talaga, oh.
Dancer siya. Yung sumama ako dun, nagulat ako, bakit parang may mga, sabi ko, ba't may mga sumasayaw na naka-boxer, naka-sando, tapos sa ikalawang song nila, paunti ng paunti yung ano nila, damit.
Damit.
Minsan, pabikini na. Yun na yung pinaka ano na.
Oo.
Tapos may naglalabas na ng kung ano, <laughs> ganun.
Oo nila. Oh, so ikaw, naglabas ka din doon?
Parang hindi, hindi. Kasi first time ko lang ano eh.
Ah,
Parang kumbaga sabi niya sa akin, observe ka lang muna.
observe ka lang. Oh. So nung inobserbahan mo, naengganyo ka na maging magtrabaho doon.
Siguro ano, pinag-isipan ko kasi sabi niya sa akin, "Coach, kung sasama ka sa akin, may possibility na mas kumita ka agad.
Oh. Oh.
Dito kasi sa sahod mo, dyan sa pagiging coach mo, kinsena siya.
Oh.
Alam naman natin na mahirap, may kota-kota kayo."
Oh.
So ganun, tapos sinama niya ako nun, pinag-isipan ko, sige nga, try ko nga, yun.
So nag-try ka.
Nag-try ako nun.
Ano ang una mong ginawa sa 690?
Nag-observe ako. Siguro mga one week ako nun, nag-observe ako doon, pumasok ako siguro isang araw, umalis din ako.
Oh.
Nangyari,
Ba't anong ginawa mo doon sa isang araw, nagsayaw ka?
sumayaw ako doon, trinay ko.
Anong suot mo nung nagsasayaw ka?
Una, boxer.
Oh.
Pinag-boxer nila ako kasi bilang baguhan.
Oh. Tapos nagbikini ka din.
Katagalan na yon. Nung nasanay na ako nun.
Ah. Ah, nagbikini ka rin. Anong bikini?
Dito na ako sa,
Tibak, ganyan.
hindi siya mismo, bikini lang, sexy lang.
Ah.
Tapos dito na ako nagtuloy-tuloy na sa Adonis. Lumipat ako ng Adonis.
Ah. Kala ko may dumarating na bakla.
<laughs>
Ang <laughs> parang may kumakatok. And then, okay. So, ibig sabihin, nag-690 ka, nag-try ka doon, sumayaw ka na naka-boxers, nakasayaw ka na naka-bikini, and then, lumipat ka ng Adonis, nakapareho ang konsepto.
Mm.
So, sa Adonis, ganun din ang ginagawa mo.
Mm. Ganon din yung ginagawa ko. So,
Nagpapakita ka ng, ano, Junjun.
hindi, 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 hindi.
O dahil dyan, di sigurado ka na hindi mo pinapakita.
Hindi.
O dahil dyan, dito mo ipapakita si Junjun.
Hindi, hindi, hindi. <laughs>
<laughs> Okay, pero syempre bilang dancer, bilang performer, nagti-table ka din.
Mm.
Sa mga customer?
Sila ang opo, sila ang nag-table kami.
Tinetable ka?
Oo, kasi sa Adonis yun, hanggang nasanay na ako noon as a dancer, parang kumapal na yung mukha ko ng nasanay na ako sa bikini, sayaw-sayaw, natuto na ako, yan.
Ah. Oh. Oh.
Ang ano kasi doon, ang work namin din yan, yun nga. Tapos, ite-table kami.
Okay.
Pag tinable kami, syempre kami yung gumagawa ng pera namin. Bawal kasi kami umarte.
Hmm.
Pag nandun ka na sa loob ng bar, kahit may asawa ka, may girlfriend ka, lagi mong sasabihin na ano ka, single.
Single.
Pero yung iba umaamin na may asawa or may girlfriend.
Oo. Okay. Pag tinetable ka, anong hindi mo makakalimutang experience nung tinable ka?
Experience.
Naku, ang dami.
Siguro yung marami, may babae, may bading, may matrona, halos pare-pareho eh.
Oh. Oh, oh.
Magnanakaw ng
Magnanakaw sila?
halik.
Ah.
Bigla ka na ikikiss.
Ah. Kiss lang o kailangan ano, mouth to, lap-lap?
Lalaplapin ka. Minsan kasi, ite-table kami minsan, minsan magugulat kami, halikan kami diretso.
Hmm. Hmm. Oh. So paano pag ganon? Latag muna.
Ano muna, pakilala muna.
<laughs>
Sabi ko, wag naman po muna, ano, chill lang muna po tayo.
Ah.
Dadating po tayo sa ganyan.
Darating tayo. Ah, so dumarating naman sa puntong ayaw mo nang binibigla ka.
<laughs> Minsan pagbibigyan sa ganun. Ayoko nang binibigla ako eh.
Ah.
Na ano ako eh, ako yung nabibitin eh. <laughs>
Ah, oh, so ikaw ba ay pag nagte-table, di syempre table kayo doon, laplapan doon.
Oo.
Syempre uuwi ka.
Depende kung saan ako ano eh, komportable eh. Kasi minsan may komportable ng usapan, ano lang tayo, chill lang tayo dito sa hotel ko, condo ko, ganyan, ganyan.
Ah. Ah. Oh, so pag maayos ka usap, sumasama ka.
Pag maayos kausap, sumasama naman ako kahit papaano. Pero pag di siya, alam ko yung iniisip niya na ganun-ganon agad, hindi.
Ah. Oh. Ah, gusto mo yung swabe lang, dahan-dahan.
Suwabe lang. Gusto ko chill lang.
Maganda ang negosasyon.
Mga ganyan, gusto ko maganda.
Ah, pero meron ka ba yung parang kahit gaano kagaling makipag-usap, hindi ka sasama? May requirement ka ba nun? Ayaw mo sa ganito, ayaw mo sa ganyan?
Requirements.
No.
Ang gusto ko lang talaga pag kinakausap ako sa unang-una yung ano lang, parang nagiging friend, best friend ko sa una.
Ah. So wala kang sa physical, ayaw mo ng super tanda, ayaw mo ng super bata, ayaw mo ng baklang mataba, mga ganyan.
Ako naman, ay mga ganun, hindi naman ako namimili, oo, wala naman.
Oh. Ah, wala. Basta maayos kausap.
Basta maayos kausap, oo, basta nirerespeto lang, oo.
More than anything else, kailangan maayos kausap at nirerespeto ka pa din. Wow! Buti na lang marespeto akong tao.
Kasi <laughs> ayun.
Oh. Ah, talaga. Okay, gaano ka tumagal? Mula sa 690 papuntang Adonis, gaano katagal yung period na yon?
From 2019 eh, nag-start ako.
Ah.
Siguro nagtapos ako ng 2024, last year, ano lang, siguro nung bago mag New Year, umalis na ako.
Bago mag-New Year ngayong taon. Ah, so bago lang.
Mm.
Bagong lang alis mo.
Bago lang din. Mm.
Okay. So, saan ka ngayon?
Sa ano ako, dun, may kasamahan ako sa Adonis na pinakilala ako sa guest niya.
Hmm.
Sabi niya, gumawa daw kami ng grupo as a dancer. Sabi ko, ano tong dancer na to?
Hmm.
Ibang work daw to as a party dance daw. Yun, dun ako nag-start na pumasok ng rampa.
Ah. Ito na yung pagiging go-go boys.
Go Go Boys na to.
Ah, so from Rampa, napunta ka na ngayon sa Makati, sa poblasyon.
Makati, dito na ako kinuha ng regular ng Makati kasi nakita yung performance ko na nagalingan sa akin sumayaw, mag-perform. Kaya kinuha ko ng regular doon.
Ay, naku. Mamaya po makikita niyo kung paano ba siya sumayaw.
<chuckles> Kasi party dance lang.
Oh. Okay, so mas gusto mo ba yan, yung pagiging go-go boys, kesa dun sa Adonis 690 experience?
Mas gusto ko to sa ngayon kasi ano siya eh. Sa Adonis kasi, ano, alam naman natin na puro alak dyan.
Ah.
Syempre, puro lasing, lasingan.
Tsaka pag tinable ka, kailangan uminom ka.
O kasi ang magiging pera namin dyan sa Adonis yan, yung drinks namin, ayun yung pera namin talaga.
Hmm. Ah. Parang ladies drink yan sa ano eh, sa mga girl bars, oh, girly bars.
Yun lang, oo, yun. Ngayon, malalasing ka muna, makakainom ka muna ng mga bote-bote, sakit pa sa ulo, tapos ano pa sa tiyan, masisira pa.
Ah. So na-concern ka na sa iyong kalusugan.
So, na-concern lang ako kasi
Ay, sa Go-Go Boys ba hindi kayo tinitable? Hindi.
hindi kami tinetable dun eh.
Ah.
Kumbaga pag tapos ng dance namin, may mga nagtatanong ng Instagram namin, Facebook namin, chika-chika lang, oh, parang gano'n.
Chika-chika lang, parang chika sa floor, di ba?
Ganun lang, nakikipag-friend.
Ah.
Pero tinatawag din kami kung gusto namin uminom. Yun ang ano, maganda.
Ah, parang hindi siya sapilitan. Tsaka hindi doon base ang inyong kita.
Dun kasi, doon kasi bayad
So nakailang bakla ka dyan? Simula, teka lang ha, bago lang yan ha, 2024, January.
dito.
So wala pang 6 na buwan ang pagiging go-go boy mo.
Mm, mm.
Dami na din.
Mm, sakto-sakto lang gano'n.
Ano hindi mo makakalimutang experience naman dyan?
<laughs>
Na parang may nag-take advantage. Ito, this time hindi ka nagte-table, chika-chika lang sa lobby or sumasayaw lang. Ano ba suot nyo? Di ba parang boxers din?
Boxer, boxer, tas boxer brief minsan, tapos depende sa costume, kami nagpo-provide.
Ah. Ah. So may performance kayo as a group?
Sa group,
Meron. Tapos meron kayo, di ba nakapwesto kayo kung saan-saan, tapos doon kayo sumasayaw. Tama?
sa Makati ngayon, dalawa lang kaming dancer.
Mm.
Tapos dito sa Rampa kasi, apat kami diyan. Tapos napunta rin ako ng Crib. Paano rin kay, sa Crib, kay Angeline, oo.
Oh, nakapunta ako dyan. Oo, sa may GMA.
Oo, diyan sa GMA malapit.
Sa may GMA. Oo.
Oo, doon din ako nagpe-perform. Etong Saturday nandun ako.
Ah, talaga? Oh, talaga sa okay.
Yun, tapos yun, ano lang, after dance namin, syempre hataw-hataw siya, pagpapawisan kami, minsan may humahawak-hawak sa katawan namin, nagpapa-picture, ganun lang naman.
Mga nanghihipo.
Nanghihipo.
Ah, okay na mahipuin.
Ah, okay lang yun, oh, not bad, not bad.
Ah, okay lang. Dahil dyan!
<laughs> Dahil dyan.
<laughs> May sorpresa kami sa'yo.
<chuckles>
Ah, okay.
Gano'n.
Tapos ano to, ano ka din, lumalabas ka din sa with the bading na nag-invite.
Nag-i-invite sa'kin, dahil wala rin naman akong masyadong ginagawa sa ngayon, pumapayag na ako minsan ako na makipag-chill gano'n.
Ah, pagsasama, lalabas, overnight, 3 hours, 4 hours, pwede.
Sama. Mm, mm. 3 hours to 4 hours hanggang 6 ng umaga <laughs> gano'n.
Ah, hanggang 6 hours kaya. In fairness, may kamukha ka bang artista? Alam mo, may nakikita akong artista. Direct, sino kamukha niyang artista?
Paul Salas daw.
Actually, oo.
Eh, Paul Salas sabi nila, Paul Salas, Luis Manzano, hindi ko sure eh.
Ayun na. Sino Luis? Ah, Luis Mans. Ah, hindi.
Pero tingin ko
Pero more of Paul, ano ko, Paul Salas.
Paul Salas.
Oo.
Hindi naman Salat.
Oo. Carlo Maceda. Hindi mo kilala si Carlo Maceda.
Hindi.
Mon Confiado.
Mon Confiado, parang ang luma ng pangalan.
<laughs>
<laughs> Mon Confiado.
May Mon Confiado. Ano nga to sinabi mo? Direct?
Carlo. Carlo
Carlo Maceda na naging asawa ni Alec Bovic. Di ba? Yun yun.
Bobic.
Oh, pero ako, Paul Salas nga. Oh, may Paul Salas.
Paul Salas.
Yung Luis Manzano, para mas nakikita ko si Jessie. <laughs>
Mendoza. <laughs> Oh.
Mendiola, yung asawa ni ano.
Ah, Mendiola, okay.
<laughs> Okay.
Mendiola pala yung ganun.
Ah, so, ikaw ba, bilang wala kang karelasyon ngayon, sabi mo, chorba-chorba ka lang ng bakla, chorba-chorba ka lang ng babae, ganun.
Mm. Mm.
Ano bang tipo mo sa isang babae?
Sa babae,
Physical.
siyempre ang gusto ko sa babae yung unang-una yung mabait.
Physical muna, itsura.
Ah, sa physical, sige.
Maputi, maitim, maliit, matangkad.
Kasi ako hindi ako namimili ng kung maputi siya o maputi eh. Basta makyutan ako sa itsura niya, yun na siya.
Hmm. Ah, so wala kang standard na ano, iba-iba.
Wala naman, oo. Kumbaga, siyempre hindi naman ako namimili talaga ng ano.
Hmm.
Gusto ko rin yung may ano talaga, ganda, may ganda, ayun.
Ah, yun. Basta wag pangit. <laughs>
<laughs> Ganun lang.
Paano ba magmahal ang isang ano, katulad mo?
Mm.
Hmm.
Madali lang naman ako magmahal eh. Ano, pag pinakitaan lang ako ng magandang ah, ganun.
Pinakitaan ka ng suso. Charot. <laughs>
<laughs> Suso, <laughs> naman.
Tsaka ng kipay.
Oh, ayun.
Charot.
Ayun, pag ano, yun lang naman na madali lang ako magmahal sa babae, lalo na pag magaling magluto, yan, favorite ko kasi yung mga luto-luto nila.
Ah. Pero ikaw, anong gagawin mo para sa pagmamahal?
Ako naman ano eh, loyalty. Binibigay ko naman yung loyalty.
Ah, well, never kang nag-overlap?
Na-try ko na rin yan, pero sa ibang ano, hindi ko siya,
Ah, ano, yeah. So halimbawa, may dumating na magandang babae tapos may mayamang bading. Sa ngayon ha, oh, ang ganda-ganda ng babae pero yung babae yun, hindi ka naman popondohan.
okay.
Pero ito na yung isang ano, mayamang bading na for sure may bibigay sa'yo at talagang mabubuhay ka ng bongga. Sino ang pipiliin mo? Ang magandang babae o ang mayamang bading?
Siguro dun ako sa bading. Dun ako sa bading.
<laughs> Perfect. Tama, dapat lang. O, diba?
Dun ako sa bading.
Kasi sakit ng ulo lang yung babae, ganda lang. Diba? At least si Bading.
Dun ako sa bading.
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, o dahil dyan, hubarin mo na yung sando mo tsaka yung pants mo.
Sando sa
Tayo ka muna sa camera, huwag ka masyadong lalayo. Oo. Kasi hahabulin kita. Oo. <laughs> Dahil dyan, maraming salamat naman sa'yo. Thank you very much. Invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Sa ngayon po, wala po akong Instagram kasi parang hindi ko siya ma-open. Pero gagawa rin po ako nun. O, Ariel Gubalane lang po sa Facebook. Sa number naman po, hindi ko po siya maibibigay. So, messenger lang po ako eh. Pero, papalo na lang din po ako sa Ariel Gubalane. Yan po yung Facebook.
Ayan. Maraming salamat naman. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu. Man, ganon! Oh, may dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!